Canada warship 341. Canada warship 341. This is Chinese Navy warship.
The United States defense commitments to Japan and to the Philippines are ironclad. They're ironclad.
Mga kababayan, maghanda na sa isang explosive na balitaan na siguradong magpapastay kayo hanggang dulo. Una, ang Monster Ship ng China ay muling bumalik sa Scarborough Shoal. Habang patuloy ang presensya ng kanilang Coast Guard, hindi papatalo ang ating Philippine Coast Guard na ginagawang lahat para protektahan ang ating West Philippine Sea. Ano ang epekto nito sa ating mga mangingisda at karagatan? Alamin. Pangalawa, tag teaming in action. Nagkakaisa ang Canada at US Navy sa South China Sea laban sa agresyon ng China. Mga high-tech na warships at helicopters, nagpakitang gilas para tiyaking ligtas ang rehiyon. Pero paano tayo, bilang Pilipinas, makikinabang dito? May malaking sorpresa sa ating kapakanan, abangan. At syempre, ang makasaysayang alyansa ng Pilipinas, Amerika, at Japan. Sa huling pagtitipon ni President Joe Biden kasama sina Marcos Jr. at bagong lider ng Japan, pinag-usapan ang mas matibay na seguridad, ekonomiya, at laban sa agresyon sa Indo-Pacific. Isang powerful trilateral commitment ang ginawa at tayo ang isa sa pinakamalaking makikinabang dito. Mga kababayan, hindi ito basta-bastang balita. Ang lahat ng ito ay may direktang epekto sa ating bansa, kaya siguraduhin niyong panoorin hanggang dulo. Simulan na natin ang action-packed na balitaan dito sa Wow Philippine Defense. Exciting update sa trilateral partnership ng Pilipinas, US, at Japan. Mga kababayan, 8 buwan na ang nakalipas nang makita natin ang makasaysayang larawan nina Pangulong Joe Biden, Punong Ministro Kishida Fumio, at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkasamang naglakad sa Cross Hall. Tinawag ito ni Biden na isang bagong era ng partnership. Ngayon, kahit may mga pagbabago sa liderato, nananatiling matatag at puno ng pag-asa ang samahang ito. Sa isa sa kanyang huling hakbang bilang presidente, nag-host si Pangulong Biden ng virtual meeting noong ika-13 ng Enero kasama sina Marcos at Kishida, na ngayon ay pinalitan na ni Punong Ministro Ishiba Shigeru. Pinag-usapan nila ang mga isyu tulad ng maritime security at economic cooperation, kasabay ng matinding pagkondena sa agresibong kilos ng China sa South China Sea. Ipinakita nila ang kanilang pangako sa isang free and open Indo-Pacific. Ayon kay Biden, ang ating mga bansa ay matibay na partners at proud democracies na humuhubog sa kinabukasan ng Indo-Pacific. Sama-sama nating itinatayo ang isang partnership na tatagal para sa mga susunod na henerasyon.
Ipinahayag naman ni Prime Minister Ishiba ang kahalagahan ng mas malalim na kooperasyon sa iba't ibang larangan. Lalo pang pinalakas ng Reciprocal Access Agreement ng Japan at Pilipinas ang kanilang relasyon, na nagbibigay suporta rin sa matibay nilang alyansa sa US. Habang papalapit ang 2025 midterm elections dito sa Pilipinas, nananatili ang pangako ng samahang ito bilang simbolo ng katatagan at kaunlaran sa rehiyon. Ang Malacañang ay nagpahayag ng kumpiyansa na magpapatuloy ang trilateral partnership na ito para sa mas maunlad at ligtas na kinabukasan. Tunay na makasaysayan ang pagsasama ng Pilipinas, Japan, at US, pinag-isa ng parehong mga halaga at layunin para sa isang mas magandang bukas. Nakaka-excite ang mga darating na taon para sa alyansang ito.
You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone.
Bumalik ang monster sa West Philippine Sea. Mga kababayan, isa sa mga bagay na hindi nagbago ay ang patuloy na pananakop at agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea, lalo na sa Scarborough Shoal, Bajo de Masinloc, na nasa 70 hanggang 90 nautical miles lang mula sa Zambales. Isa na namang barko ng China Coast Guard, CCG, kabilang na ang kilalang 12,000 ton, monster ship, 5901, ang muling nagpapakita ng presensya sa lugar. Bagamat nananatiling low intensity ang sitwasyon, radio challenges, military helicopters na halos sumasayad sa barko ng Philippine Coast Guard, PCG, at tuloy-tuloy na presensya ng mga barko ng CCG, mahalaga pa ring bantayan ang tensyon upang hindi ito lumala. Ayon kay Commodore J. Tarriela ng PCG, ang kanilang analysis ay nagpapakita na ang mga barko ng CCG ay nasa 4th dash line ng tinatawag na 10 dash line claim ng China. Paliwanag ni Tarriela, ang layunin nila ay gawing normal ang mga ganitong deployment. Kapag hindi ito napansin at hinamon, maaari nilang baguhin ang status quo at palakasin ang kanilang ilegal na naratibo. Ito ang matagal ng estratehiya ng Beijing, maliliit na kilos na kalaunan ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa status quo, papunta sa mas malaking layunin ng kontrolin ang South China Sea. Ngunit mahirap itong labanan kung puro brute strength ang pagbabatayan, lalo na't malaki ang agwat ng puwersa ng Pilipinas kumpara sa China. Ano ang magagawa ng Pilipinas? Palakasin ang pondo para sa militar at PCG. Magkaroon ng mga programa para sa mga mangingisda, na kabilang sa pinakamahihirap sa bansa. Suportahan ng maayos ang mga ahensyang nangangalaga sa ating karagatan. Kasabay nito, tumitingin ang bansa sa mga kaalyado nito para sa moral at material na suporta. Ang US ay nangako ng $500 million military financing, bukod pa sa mga pondo para sa edcasites. Ang Japan naman ay magbibigay ng mga bagong barko para sa PCG at coastal radars para sa militar.
Patuloy ang suporta ng Amerika, ayon sa mga eksperto, dahil nananatili ang bipartisan consensus sa kahalagahan ng Pilipinas sa rehiyon. Ngunit sa kabila nito, ang pananaw ng bagong administrasyon sa US patungkol sa South China Sea ay nananatiling isang palaisipan, lalo na't mas maraming nababanggit tungkol sa Panama Canal kaysa sa mahalagang isyong ito. Sa kabila ng lahat, ang mahalaga ay manatiling alerto, palakasin ang depensa, at tumindig para sa ating teritoryo. Laban Pilipinas. Ugnayan ng Canada at US Navy sa South China Sea, malaking benepisyo para sa Pilipinas. Mga kababayan, isang makabuluhang operasyon ang isinagawa ng Canadian Navy at US Navy sa South China Sea noong Huwebes. Ang HMCS Ottawa at USS Higgins ay nagsama ng puwersa malapit sa Scarborough Shoal at nagtulungan patungo sa Spratly Islands, kung saan patuloy na militarisado ng China ang ilang bahagi. Pagkatapos magtagpo ng dalawang barko sa rehiyon, agad namang sumunod ang dalawang barko ng China, ang Changsha at Yuncheng, bilang pagmonitor sa galaw ng magkakamping hukbong dagat. Hindi na ito nakakagulat dahil sa agresibong presensya ng China sa lugar, kabilang ang pagtatayo ng mga airstrip sa mga bahura at paglalagay ng mga missile at radar system. Bakit mahalaga ang operasyon na ito? Ang South China Sea ay isang kritikal na daanan ng kalakalan, kung saan dumadaan ang isang katlo ng pandaigdigang shipping. Sa ilalim ng dagat, tinatayang may 11 bilyong barrels ng hindi pa nagagamit na langis. Kung makontrol ito, magkakaroon ng malaking strategic advantage ang China sa Indo-Pacific. Ngunit ang claim ng China sa halos buong South China Sea ay idineklarang walang bisa ng International Court noong 2016. Kaya't mahalaga ang mga operasyon ng Canada at US upang itaguyod ang rules-based order at panatilihin ang kalayaan sa paglalayag sa rehiyon. Ano ang benepisyo nito para sa Pilipinas? Ang presensya ng mga kaalyadong barko tulad ng HMCS Ottawa at USS Higgins ay nagbibigay ng seguridad sa West Philippine Sea. Ang mga operasyong ito ay naglalayon hindi lamang na harapin ang agresyon ng China kundi pati na rin ang tiyaking ligtas ang mga Pilipinong mangingisda at protektado ang ating karagatan. Bukod dito, ang koordinasyon ng Canada at US ay nagpapalakas sa kahandaan ng mga kaalyado sa anumang posibleng tensyon. Ayon kay Commander James Billings ng USS Higgins, ang ganitong kooperasyon ay nagpapatibay ng kakayahan nilang magtulungan sakaling magkaroon ng kaguluhan. Sinabi rin ni HMCS Ottawa Commanding Officer Adriano Lozer na ang kanilang pagsasanay sa anti-submarine warfare at surface warfare ay mas lalong pinino sa operasyon.
Ang pakikiisa ng Canada at US sa mga ganitong aktibidad ay hindi lamang nagpapakita ng suporta para sa freedom of navigation kundi nagbibigay din ng pag-asa na ang ating mga kaalyado ay handang tumulong para mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Mahalaga na magkaisa ang mga bansang nagtataguyod ng kalayaan upang protektahan ang ating soberanya at tiyaking ang West Philippine Sea ay nananatiling bukas at ligtas para sa lahat.